Alam mo ba na ang pagtulog ay may kaugnayan sa ating mental health at emosyon? May mga pag-aaral na nagpapakita ng koneksyon ng tulog sa depression, anxiety, bipolar disorder at iba pa. Ang pagtulog ay may mahalagang papel sa malusog na pangangatawan. Ang kakulangan ng tulog ay nauugnay sa ilang hindi kanais-nais na epekto sa kalusugan tulad ng sakit sa puso at diabetes. Ayon sa mga pag-aaral, malalim at komplikado ang ugnayan ng pagtulog at mental health. Bagamat matagal nang alam na ang kakulangan sa sapat na pagtulog ay bunga ng maraming kondisyon o psychiatric, napag-alaman rin na ang kakulangan sa sapat na pagtulog ay maaari ring magdulot ng iba't ibang mga problema sa kalusugan ng pag-iisip. Ang ating utak ay nangangailangan ng sapat na tulog upang makapag-function ng maayos. Ang kakulangan ng sapat na tulog ay maaaring magdulot ng pagkalito at kawalan ng focus. Maaring makaranas ng hirap sa pagbigkas at pag-iisip ng angkop ng mga salita para sa mga bagay na nais mong sabihin kung hindi sapat ang iyong tulog. Ang hindi sapat na pagtulog ay maaring magdulot rin ng pagbabago sa mood, kasama na rito ang pagiging iritable. Natuklasan ng mga pag-aaral na ang kakulangan sa sapat na pagtulog ay maaring magdulot din ng pagtaas ng level ng galit at pagiging agresibo. Ang insomnia at iba pang mga problema sa pagtulog ay maaring maging sintomas ng depresyon. Subalit kamakailan lamang ang mga pag-aaral ay nagpapahiwatig na ang kakulangan ng sapat na pagtulog ay maaring magdulot mismo ng depresyon. Sa mga nakakaranas ng insomnia, nirerekomenda ng Dok Alternatibo ang pag-inom o paggamit ng Doc F Fulvic Mineral na isa sa mga award-winning formula ng Dok Alternatibo. Maraming benepisyo ito sa ating katawan. Pakinggan natin si Missus Crisanta kung saan natulungan ng Doc F Fulvic Mineral.
Paano po ba kayo natulungan ng Fulvic Mineral, ma'am?
Ako, ano kasi, um, more, more sa pasyente ko. Marami akong pasyente na mga may liver cirrhosis. Tapos yung mga doktor ang nagsasabi na uh, naging mahusay sila. Ako naman, lagi kasi kung hindi nakakatulog sa gabi, lalo yung trabaho ko na massage therapist nga. Dahil sa Fulvic, pag talagang nat, nat, napagod na ako, ang himbing kahit na kahit na magulo yung paligid, yun, sa'yo. Yung Haplas, ginagamit ko pang therapy. Tapos yung banana cider, maganda rin yun. Uh, isa yun sa nakatulong sa mga hindi madumi kong kliyente. Uh, subukan ninyo, malaking tulong ito sa sa inyong kalusugan. Actually, sabi nga nila, kalusugan daw ay kayamanan. Kaya mag-invest tayo sa katawan natin. Uh, ako si Crisanta Pidalquin, taga Pande, reflexologist ako. May reflexology clinic ako doon. At Ah, itong produkto ng Dok Alternatibo lang ang aking inaalok, wala nang iba.
Tandaan, ang tamang tulog ay mahalaga sa kalusugan natin. Huwag sayangin ang pagkakataon na mapabuti ito at ang iyong kalusugan. Para sa inyong katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.